Habang umiigting ang galit ng publiko at ang panawagan para sa hustisya para kay Yu Menglong, tahimik namang naglunsad ang Chinese Communist Party o CCP ng ilang taktika upang ilihis ang atensyon ng publiko. Ngunit hindi matatakpan ng ganitong palabas ang katotohanan. Tinunton ng mga netizens ang telepono ni Yu Menglong at natuklasan nilang marami sa kanyang mga schedule at tala ang binura ng pulisya. Ang taong kasalukuyang may hawak ng telepono ay kalaunan ay naipakita na may espesyal na koneksyon o impluwensya. Kasabay nito, buong China ay nagbo-boycott para sa industriya ng aliwan gamit ang malikhaing pamamaraan upang ipaglaban ang hustisya para kay Yu Menglong. Sa episode na ito, sisiyasatin natin ang mas malalim ang mga pangyayari sa kasong ito. Kung kapaki-pakinabang ang video, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-iwan na rin ng komento. Habang patuloy ang atensyon ng mga netizens sa kaso ni Yu Menglong, gumagamit din ang CCP ng iba't ibang taktika. Kamakailan, isang tao mula sa Taiwan ang nagulat na paulit-ulit na naputol ang mga undersea fiber optic cables sa isla. 6 ang tuloy-tuloy na nasira at may 3 pang may problema. Mula nang magsimula ang insidente ni Yu Menglong, nangyari na ito 4 na beses na malinaw na hindi basta pagkakataon lamang. Target din ang global petition para kay Yu Menglong. Sa kasalukuyan, mahigit 662,000 na ang pumirma ngunit mas mabagal na ang pagkadami kumpara sa dati. Bakit nga ba? Noong gabi ng ika-4 ng Nobyembre, napansin ng isang netizen na sa loob lamang ng 11 minuto, 6 ang nabawas sa bilang ng pumirma. Kinabukasan, ika-5 ng Nobyembre, isang tao ang nakakita na 7:15 ng umaga, 8:50 ng gabi oras sa Asia Pacific, nasa 648,465 na lang ang bilang. Ngunit 10 minuto ang lumipas, bumaba ito ng 648,422. 43 ang nawala. Paliwanag ng website, regular nilang ina-update ang bilang, karaniwan ay kada oras. Ngunit tila ito ay kakaiba. Ilang tao ang sabay-sabay na nakakita ng pagbaba, minsan ay mas mababa pa sa 10 minuto ang pagitan. Maaari ba talagang pagkakataon lang ito? Dagdag pa, sinabi ng mga Taiwanese netizens kay komentador Li Muliang na marami sa kanilang komento ang hindi lumalabas at agad na nabubura. Apektado rin ang mga YouTuber sa Taiwan na nag-uusap tungkol sa kaso ni Yu Menglong. May balita rin na sa Golden Horse Award sa Taiwan na ginanap noong ika-22 ng Nobyembre. Plano sanang isama si Yu Menglong sa In Memoriam section na karaniwan lamang dahil naidagdag na noon si Chow Renlang at Director Huba. Ngunit ayon sa ulat, Pinilit umano ng CCP ang mga organizer na tanggalin ang pangalan ni Yu Menglong na nagdulot naman ng galit sa mga netizens sa buong mundo at panawagan ng boycott. Isa lamang ito sa malinaw na taktika ng CCP upang pigilan ang panawagan para sa hustisya. Ngunit may isa pang mas lihim na paraan. Ang pagpapadala ng bayad na troll sa internet upang magpakalat ng maling impormasyon at chismis na naglilihis at nakakalito sa publiko. May isa ring gustong itama na impormasyon. Ilang netizens ang nagbahagi ng larawan ni Du Chang sa airport sa Taiwan kasama ang kanyang business card na sinasabing siya ay tumatakas doon. Ngunit natuklasan ng iba na ang larawan ay kuha pala sa Xi'an Airport noong 11 ng Hulyo. Sa video, makikita rin si Yu Menglong na naglalakad sa likod ni Du Chang, bahagyang natakpan ng isang tao sa sadyang paraan. Malamang, hindi pala sa Taiwan si Du Chang kundi nagtatago sa ibang lugar. Mahalaga ang impormasyong ito upang malinawan ang publiko. May isa pang dahilan kung bakit laging nais ng CCP na lumikha ng kalituhan. Isang direktor sa China ang nagpadala ng mensahe kay komentador Li Weiyang na nagsabi na ang pagpupursige ay tama ngunit dapat malinaw ang direksyon. Sinabi rin niya na huwag kumilos ng padalos-dalos at ituon ang pansin sa isang pangunahing tao at huwag palampasin. Sino nga ba ang dapat hulihin? Ang pinaka makapangyarihan. Ipinapakita nito na may mga mabubuting tao pa rin sa industriya ng aliwan na galit sa kalupitan ng mga nasa kapangyarihan. Ngunit dahil sa lakas ng mga masasamang tao, delikado ang magsalita. Ang direktor ay nagbigay diin na dapat ituon ang pansin sa pangunahing salarin at huwag maligaw sa maliliit na kaso. Tulad ng kasabihan, hulihin ang pinuno ng mga bandido saka ang iba ay hindi makakatakas. Ngayon, sino sa mga sospek ang pinakamapanganib? Ayon kay komentador Li Muyan, una si Ji Guangguang, Liming na iniugnay sa pamilya Lipeng. Pangalawa, si Chai Yijia na ang tunay na pangalan ay Chai Jingjun na sinasabing iligal na anak ni Kai Chi. Ipinanganak sa Fujian at nakarehistro sa ilalim ng isang pamilya. Pangatlo ay si Shin Chi na tinatawag na Old Gay, isang mataas na opisyal sa Central State-Owned Enterprise. Sa edad na 18, Deputy Director na siya at sa edad na 28, umabot sa Vice Minister level. May nagsasabing anak siya ni Shinjie, ngunit ang iba ay naniniwalang anak siya ni Kai Chi at kapatid ni Tian Hairong. Ang ikaapat ay si Chen Qingsong na kilala bilang Red-Haired Monster. Sa isang larawan sa Weibo na naipost noong 12 ng Setyembre, Tila may nakasulat sa kanyang sapatos. Marami sa kanyang chat logs ang nailantad online, kabilang na ang mga larawan na nagpapakita sa kanya na humahalik sa isa pang old gay na si Fang Li. Si Fang Li naman ay maaaring ikatlong tao na sinasabing pinsan ni Kai Chi. Sa gabi ng insidente, nakita siya sa lugar ng krimen ngunit bumalik agad sa Chongqing sa parehong gabi upang putulin ang ugnayan. Ang kanyang asawa na si Jiang Wei ay may-ari ng film at media company sa Tianjin Shenlon na may subsidiary na pag-aari rin ni Yu Menglong's manager na si Du Chang at musikero na si Zhao Pin. Ang ika-anim na tao ay si Du Chang mismo. Siya ang susi na nag-uugnay sa lahat ng nasa itaas at sa mga iba pa. Malamang, alam niya ang maraming detalye kung paano pinahirapan at pinatay si Yu Menglong. Marami rin sa mga artistang kanyang pinamahalaanan, kabilang na si Chao Renlang ang misteryosong namatay. Noong ika-23 ng Oktubre, ang numero ng telepono na konektado sa Weibo account ni Yu Menglong ay nadetect sa Shanglin Shijia Luxury Residential Complex sa Chaoyang District, Beijing. Itinuturing ito bilang isang napakahalagang bakas. Ayon sa mga larawan na ibinahagi ng mga netizens, iniulat ng isang Russian blogger na 12:80 ng madaling araw ng ika-23 ng Oktubre, nakita ang telepono sa Building 9, Zone 1, Linkwei Road, Shanglin Shijia, Chaoyang District sa Beijing. Ayon sa pampublikong impormasyon, ang Shanglin Shijia ay isang high-end na residential compound sa Chaoyang District na itinayo ng isang Chinese state-owned enterprise. Binuo ito ng 10 high-rise buildings na may 824 na unit. Ang dalawang Southern Towers ay itinayo para sa mga resettled employees ng Chinese Academy of Sciences, habang ang iba pang walo ay pag-aari ng China Electronics Corporations o CEC sa ilalim ng Ministry of Industry and Information Technology. Noong 2012, bago pa man matapos ang proyekto, ibinenta ng kumpanya ang mga unit sa pamamagitan ng internal lottery sa mga empleyado ng CEC sa halagang humigit kumulang 25,000 hanggang 30,000 yuan bawat square meter. Sa panahong iyon, ang ilang resale quotas ay umaabot ng halos 1 million yuan, ngunit sa ngayon, ang average price ay umaabot sa pagitan ng 100,000 hanggang 2,673 yuan bawat square meter. Hindi man ito kabilang sa pinaka-elite na apartment sa Beijing, malapit ito sa tuktok.
Tanging may malakas na pinansyal na kakayahan o koneksyon lamang ang maaaring manirahan dito at hindi basta-basta makakapasok ang ordinaryong tao. Sa pagsunod sa bakas, sinabi ng Russian vlogger na ang signal ay tumutugma sa isang taong may initials na ZY. Batay sa naunang data ng registration, malamang na ang tunay na pangalan niya ay Jiang Yan at lumalabas na nasa kanya ang telepono ni Yu Menglong. Sino nga ba si Jiang Yan at bakit nasa kanya ang telepono? Ayon sa impormasyong ibinahagi ng mga netizens, maaaring nagtatrabaho si Jiang Yan sa Tianyu Media, nagtapos sa Guangdong University of Finance and Economics at dating lecturer sa directing. Nakibahagi siya sa pag-organisa ng 2013 Happy Boys Guangzhou Regional Competition para sa Hunan TV at kasama sa paggawa ng promotional videos at on-site coordination. Si Jiang Yan ay executive director din ng Beijing Gaoqing Xixian Film at Media Corporation Limited na may hawak na 1% ng kumpanya. Ang legal representative at pangunahing shareholder na si Zhang Lihua ay may hawak ng natitirang 99%. Ipinapakita nito na hindi lamang nagtatrabaho si Jiang Yan sa Tianyu Media, kundi malamang na may koneksyon rin siya sa propesyonal na mundo ni Yu Menglong at posibleng may hawak na mahalagang impormasyon o ebidensya. Naniniwala ang ilan na siya ay critical na link sa chain ng mga taong pinaghihinalaang nagtangkang itago ang katotohanan tungkol sa pagkamatay ni Yu Menglong. May nagsasabi rin na madalas siyang makipag-ugnayan kay Yu Menglong sa iba't ibang okasyon na nagmumungkahi na matagal na silang magkakilala kaya't hindi malamang na napunta sa kanya ang telepono ng aksidente lamang. Kung totoo nga ang sinabi ng Russian vlogger na lumitaw ang telepono ni Yu Menglong sa isang residential area na pag-aari ng Central State Enterprise, maaari itong magpahiwatig na may kasangkot na mga mataas na opisyal o taong may malakas na impluwensya. Maaaring naglalaman ang telepono ng mahalagang ebidensya tulad ng recordings, videos o mensahe na may kaugnayan sa mga individual na listahan ng mga sospek. Sinabi rin ng vlogger na sinuri nila ang location data ng telepono mula Agosto hanggang 11 ng Setyembre at natuklasan na lahat ng tala ay nabura na mula sa database ng pulisya. Iniwan lamang ang ilang lokasyon na tumutugma sa mga tirahan ni Yu Menglong sa Beijing. Nagtanong ang vlogger, bakit hindi naibalik sa pamilya ni Yu Menglong ang telepono? Bakit binura ng pulisya ang IP records mula sa kanilang sistema at bakit nabura rin ang IP data ng ilang suspect? Sa kabila ng malinaw na ebidensya, bakit patuloy na tinatanggihan ng Chinese police na ito ay isang kriminal na kaso?
Isang netizen ang nagkomento na ang mga araw kung kailan nabura ang IP data ay napakahalaga. Malamang, ipinapakita nito na noong panahong iyon, si Yu Menglong ay nakidnap na at kontrolado ng mga ito. Maaaring ma-reconstruct ang kanyang mga galaw mula sa data kaya desperado ang mga kriminal na burahin ang lahat ng tala. Dagdag pa ng commenter, ginawa nila ito ng napakahusay, malinaw na hindi nila ito unang beses. Marahil ay pumatay na sila dati. Ipinapakita nito na ang pulisya mismo ay tila naglilingkod sa mga makapangyarihang tao sa likod ng eksena na parang sinasabing hulihin ang magnanakaw habang pinoprotektahan ang tunay na pumatay at sinira ang ebidensya. Kung iisipin natin, ang pagbura ng IP data mula sa police database ay malinaw na hindi kayang gawin ng mababang opisyal lamang. Suportado nito ang naunang pagsusuri na si Wang Xiaohong, Minister of Public Security na dati ay inakusahan ni Red Second Generation Lin Weichuan ay malamang ang tunay na protektor sa likod ng kaso. Sa kabilang banda, malakas ang boycott ng Chinese netizens sa CBIZ. Ipinakita ng publiko ang kanilang tapang at determinasyon, pinipilit ang mga responsable sa kaso ni Yu Menglong na magbayad ng presyo. Ang pelikula na The Next Typhoon o Saiga Typhoon na naproduce ng Fleetly Flop na may 40 million yuan na puhunan, halos tuluyang napunta sa pagkatalo. Ilang araw na ang nakalipas, iniulat na ang pre-sales ay nasa ilang 10,000 lamang at ang pinakabagong datos ay nagpapakita na makalipas ang ilang araw sa mga sinehan, ang kabuang box office ay nasa ilang milyon yuan lamang. Hindi pa malinaw kung ang halagang iyon ay nagmula sa internal ticket purchases. Tinatayang nawalan si Fang Li ng humigit kumulang 30 to 40 million yuan sa pelikulang ito lamang, isang malaking pagkalugi. Ang direktor ng pelikula, si Liu, ay kilalang kilala. Siya ang tumulong sa pagsisimula ng karera ni Fan Bingbing sa pelikulang Apple. Kaya bakit bumagsak ng ganito kalubha ang pelikula? Malinaw na nagkaisa ang publiko upang iboykot ang mga may kasalanan. Sa pagkakataong ito, maaaring humarap si Fang Li sa bankruptcy. Ang mas malala pa, ang The Next Typhoon ay labis na provocative. Sa promotion at pre-sales, naglabas ang team ng mga larawan ng isda na hati ang tiyan at nakasabit na tila niloloko ang galit ng publiko. Parang sinasabi nila na kayong mga walang kapangyarihan, ano ang magagawa ninyo? Tingnan ninyo ang mga isdang hinati namin para sa inyo. Ang ganitong kapalaluan mula sa mga kriminal ay nakakabahala. Ngunit ngayon, dahil tumanggi ang lahat na bumili ng kanilang tiket o manood ng kanilang mga pelikula, Tuloy-tuloy ang pagkabigo ng kanilang mga proyekto. Bukod kay Fang Li, ang big budget movie ni Tian Hairong na Fireseed Horn ay parehong bumagsak, halos walang kita at halos total loss. Ganito rin ang nangyari kay Fan Chichi at Ji Guangguang. Marami sa kanilang mga pelikula at TV dramas, maging ito man ay produce o isinulat nila ay flop din. Halimbawa, ang Fish Enters Chang'an ni Ji Guangguang, Clouds Above the Clouds na supervised ni Cheng Qingsong, at mga gawa ni Fan Chichi tulad ng The Legend of Yu Chang, Almost Longing, I Once Loved You, It Still Hurts to Remember, Sounds Sour to Me, at See, Not Bad at All at Let Me Act. Bagamat marami si Fan Chichi sa mga produksyong ito, ngayon ay boycott na rin siya ng publiko. Lalo pang lumalala ang sitwasyon. Ngayon, buong industriya ng pelikula sa China ang boycott ng mga netizens. Isang kahanga-hanga at makapangyarihang kilos. Ayon sa isang kilalang komentador, kahit ang bagong pelikula ni Chen Kun na Bystander ay kumita lamang ng ilang 10,000 sa unang araw, kahit pa idinirek ito ng Tibetan filmmaker na si Song Taijia na may matibay na reputasyon. Ganito rin ang nangyari sa directorial debut ni Shu Qi na The Girl Nuhai na kumita lamang ng humigit kumulang 100,000 yuan sa unang araw kahit na isa siyang A-list star. Sa ngayon, tinatanggihan ng mga tao sa China ang panonood ng mga pelikula, TV shows, concerts o pagbili ng mga album. Hindi na rin nila pinapakinggan ang musika ng mga artistang ito. Ito ay isang mapayapa at di marahas na protesta, isang uri ng civil resistance. Ayon kay Fan Bingbing, ang art film environment ngayon ay iba na kumpara sa 10 taon na ang nakalipas. Talaga namang noon, ang mga pelikula ay maaaring kumita ng 10 o daan-daang bilyon yuan, ngunit ngayon halos lahat ay nabibigo. Simula nang mangyari ang insidente ni Yu Menglong, lalong lumala ang sitwasyon sa box office. Maraming pelikula ang kumikita lamang ng ilang milyon o 10 milyon yuan na nag-iiwan ng kawalan para sa mga investors. Kahit ang mga pelikulang talagang mataas ang kalidad ay nabibigo dahil tumanggi ang publiko na suportahan ang industriya na pinoprotektahan ng mga kriminal. Bukod dito, maraming mamamayan ang nagpapadala ng pagkain sa mga opisina ng gobyerno ng China at naglalagay ng mga tala sa order labels na humihiling ng hustisya sa kaso ni Yu Menglong. Parang modernong bersyon ng petition letters na nakatape sa lunch boxes. Ngunit ngayon, tinanggal na ang ganitong opsyon sa buong Beijing sa utos ng CCP. Tinanggal ng Meituan Weimai at Taobao Flashbuy ang note function.
Gayunpaman, patuloy na naghahanap ang mga tao sa mainland China ng anumang paraan upang ipaglaban si Yu Menglong at humiling ng hustisya. Kahit patuloy silang pinipigilan ng mga otoridad, naniniwala ako na palaging makakahanap ng bagong paraan ang mga tao upang marinig ang kanilang tinig. Ano ang palagay mo? Iwan ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba at maraming salamat muli sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na episode.